Hello dyan! Ang Patchouli Oil mula sa Essential Oils Factory ay isang tunay na hiyas. Ang mahahalagang langis na ito ay maingat na ginawa sa pamamagitan ng steam distillation ng mga tuyong dahon ng halaman ng Patchouli, Pogostemon cablin. Ang proseso ay nagsasangkot ng maingat na pagpili ng mga premium na dahon, pagtiyak ng tumpak na kontrol sa panahon ng distillation, at pagsasagawa ng masusing pagsusuri upang matiyak ang kalidad. Ang Patchouli Oil ay nakakahanap ng lugar nito sa mga produkto ng aromatherapy, pabango, at pangangalaga sa balat, na nag-aalok ng mga epekto sa saligan at pagbabalanse, mga kakaibang pabango, at mga katangian ng pagpapagaling ng balat. Ang merkado nito ay umuunlad, salamat sa magkakaibang mga aplikasyon at lumalagong katanyagan sa mga mamimili na naghahanap ng mga natural na solusyon. Manatiling nakatutok para sa higit pang mga insight sa kaakit-akit na Patchouli Oil.